아, 이렇게 손등이 시커매.
시커. 먹어. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Lagi akong tumitingin kasi si Melik nasa ano ko. Sunod ng sunod yan sa akin. Kumakain man yan kanina. Kakahatid ko lang kay Little Insoy sa school bus. Ang school bus ay dumadating sa bahay namin 8:25. Tapos si Daddy Insoy sumakay ng bus 8:20. Di ba may bus terminal man doon sa tapat na aming bahay. Nag-commute lang si Daddy Insoy kasi today is pupunta po siya sa isang seminar sa kanyang pagiging kagawad seminar for 3 days. So ako ngayon ang in charge sa bahay ni byenan sa kanyang boiler. Hindi na po, kasi ngayon ano na, medyo warm na ang weather. Hindi na totally 24 hours may kailangan may apoy yung boiler ni byenan. Ngayon is mga once or twice a day na lang siyang aapoyan kasi nga hindi na masyadong malamig. Today is 0 degrees, so mamaya magiging positive na yan. Kahapon is positive 10. So ano na talaga, sunny and warm na. Spring na mga kabisdak. Yung yellow dito sa, yung snow dito sa likod ng bahay ni byenan, na medyo nagtunaw-tunawan. Oh, nagtunaw na talaga sila. Last week is makapal pa man yan. Today ang gagawin natin is as usual, papasok sa trabaho. Ihatid ko muna si byenan at si Yeongchan Eomma sa Barangay Health Center. At ano guys, pupunta siya sila sa Porcelain Museum. Then ako mag-drop ako sa Barangay Hall. May mga documents akong kukunin. Tapos pupunta sa trabaho. And then sa Namyeon, magpapasa sa mga requirements ng aking mga pinsan. Hindi pa po tapos ang kanilang pre-visa. I-explain ko sa inyo mamaya. Ah, may biscuit dyan. Snacks ni Daddy Insoy. <laughs> Ayan natin. Oh, mayroon pang apoy. Oh, okay na yan guys. Hindi na yan kailangang apoyan. Ang kahoy ni Daddy Insoy, yan na lang ang natira. Yan na lang ang natira. Hindi na po siya prepare kasi nga warm naman. Hindi na 24 hours apoyan. Gaya ng sabi ko kanina, no. So ngayon is i-drive ko yung truck kasi may rice po doon sa nakakarga sa likod ng truck. Iuwi ko sa bahay kasi para sa amin daw yun. Nakaparking kasi yung ating truck dito sa labas ng bahay ni byenan. Yan.
Ako ay may malungkot pong ibabalita sa inyo, no. Matagal talaga kaming nakamove on sa truck na ito guys kasi may bago na naman kaming na-discover na sira dito sa ano guys, damage ba dito sa roof ng ating truck. Napakawalang hiya talaga ng aming kapitbahay ba, as in zero hiya, grabe ka kapal <laughs> mukha mga kabisdak. Tama talaga ang sinabi ni Ma'am Cynthia na ang tingin niya sa amin ay mga pushover, mga mediocre or mga pipitsugin in Tagalog ba. Nakamino siya sa amo sa Bisaya pa. Wala po siyang respeto sa amin. Ang hinihintay namin guys is magkusa ba siya kasi ang usapan kasi hiram lang. Kapag may mga damage, magsabi sana siya sa amin na I'm sorry, nasira ko ang ganito, paano ba ito, anong gusto nyo, babayaran ko ba? Ang lahat naman is nadadala sa usapan. Madali lang naman kaming kausap guys. Kung hindi niya kayang ipa-repair, okay lang din. Pero yung hindi ka nagsasabi, parang ano ba, wala siyang ano sa amin, wala siyang pakialam, wala siyang respeto. Hindi kami karespeto para sa kanya. Positive 20 na ngayon mga kabisdak. Aras sa'yo. Susunduin lang natin si Byenan sa kanyang bahay, kaya pwede nang hindi mag-coat. Cardigan na lang, okay na. O, ito po yung, sa ngayon is ito ang paborito kong cardigan. So, paulit-ulit ko po itong susuotin. <laughs> So, may i-share lang ako sa inyo mga kabisdak. No? Ngayon lang namin napansin na may dent pala yung sa roof ng ating truck. Teka lang, ipasok lang itong bag ko sa sasakyan. 1 o'clock yung aming appointment ni Byenan. <laughs> Susunduin ko siya sa bahay at 1 o'clock. Ito yung ginawa ng aming kapitbahay guys. As in, kapag nakikita ko to, no, ano, parang bumubukal ang ahong, parang kumukulo yung ano ko. As in, grabe. Grabe yung ginawa talaga nila. Oh. Ito siya. Ito yung ginawa ng aming ano guys. Yan oh. Na-crack niya ito. Tapos inanuhan lang niya ng nawala siguro yung meron naman. Na-crack ito ba na ah. Tapos tinalian lang niya ng wire. Ganon. At ito din. Yan guys. Yeah, 7 days man niyang ginamit ito. Ito yung ginagawa niya. Tapos ito yan oh, na parang nalumping siya ba sa Bisaya. Hindi man yung mapansin. O yan. Nagkalumping-lumping yung ulo ng aming truck. Wala po itong sira guys. Wala itong galos. Tingnan nyo, grabe talaga ang aming kapitbahay. As in, nakakasad, nakakalungkot si Daddy Insoy. Hanggang ngayon, ano pa rin siya. Last week, bumisita po yung aming kapitbahay. Wala kaming kibuan. Ano, ay, nandito naman si Byenan. 엄마, 왜 왔어요? 왜 왔어요?
아이고, 시간 많아요. 제가 시간 많아요. 아유.
너 시간 쫓기면 안 되지.
아, 엄마는 바빠요? 엄마 바빠?
바쁘냐고?
어, 엄마.
아니야.
아니요. 아, 나 시간 많다요. 시간 많아, 나는. 네, 수업은 2시.
몇 시서부터 수업인데?
2시, 2시.
2시?
네.
1시간면 좋겠다.
Ay, hindi natuloy ang ating chika-chika, dumating si Milan. <laughs> Ay, 난 지금 vlog이요. 어, 따, 엄마.
가려고 나왔어?
네. 자.
야, 그거 지금 뭐래? 다리 쫄록대.
잠깐, 잠깐, 좋아요?
아, 이렇게 손등이 시커매.
시커매?
그래서 이거 치고 당겨야 돼.
<laughs>
아니, 손을 시커매면 걸려서.
Nag-gloves yan si byenan kasi nangitim daw yung, nahihiya siya ba, nangitim daw yung kamay niya kasi nagsaing po siya ng mga dried radish leaves, yung ating mga serigi.
아, 왔어요. 왔어.
After mong i-boil yan mga kabisdak, hugasan mo tapos mangingitim talaga yung kamay mo kasi yung mantsa ba ng radish leaves parang naga-transfer siya sa kamay mo.
아,
So ayun, kaya siya nagguantes. So malapit lang po itong bahay ni Yeongchan Eomma, naga-drop lang kami. O tingnan niyo kung early bird ako mga kabisdak. Sinadya ko talaga na mga 12:40 ako lumabas sa bahay para may 20 minutes ako mag-vlog ako sa truck at
안녕하세요.
나 그건 열리 못 두겠더라.
susunduin si byenan sa mismong sa bahay niya, sa tapat ng bahay niya.
<laughs> 아니, 모자 이뻐요.
Pero si byenan mga 12:50 guys, nandoon na siya sa bahay.
모자. 응.
Naglakad siya from her bahay sa aming bahay kaya naputol po ang chika natin tungkol sa truck. Tapos itong si Yeongchan Eomma, medyo bingi na yan. Sabi ko, Yoja, moja yepoyo, ang ganda ng iyong sombrero. Pero ang ano niya sa akin, ang sagot niya, ano daw, mainit daw, mainit ang panahon. Ah. <laughs> Bingi na po yan si Yeongchan Eomma, pero bilib ako dito sa aking byenan kasi hindi po siya bingi. Kahit ano, mas matanda pa si byenan kaysa kay Yeongchan Eomma.
꼭대기 열은구나 이제 보니까.
응, 이거 키가 조금해서 차가 <laughs> 이게 몇 년 있다 사요.
어. 그래 올 동안 그거나 실어낸다 그걸로 나왔지. 소주병하고 하나 이렇게 두 잔 적고 이 짝이던 저 정원이 친구 있잖아.
그래서 어저께 애보고 가서 지우라 그랬더니 잊어먹었대.
응. 약재 가져간다고?
Hindi pala sa Barangay Health Center ang aming punta, no?
어제 진영이 다리 아픈 자가고 무슨 뭐 신랑이 변비약인가 뭐 타가지고
Dito sa may sityo, ibang sityo to mga kabisdak, kapitbahay na sityo namin, umiri man kami, ito is Kumangri. May health center dito, may doktor din at nagbibigay sila ng mga libreng gamot.
나도 참 다리 아픈 약 타갔어. 여기들 미리 와서 세거나 다들 안 여는 거 봐.
So, dito na pumunta si byenan.
뭐
Pero nung pagkapunta namin, wala pala yung doktor.
우리 나.
So, ano, nag-insert na lang ako, may video ako dito. 2 months ago, January, pumunta si byenan dito kasi may flu siya, humingi siya ng gamot. So, ipakita ko lang sa inyo anong itsura ng kanilang health center dito sa sityo. Hindi po ito barangay health center. Mas malaki po ang kanilang barangay health center. So, kapag winter guys, pwede ka dito magtambay. Kung ang mga matatanda pwede dito magtambay. Kahit sino, kahit bata guys.
May mga exercising equipment dito. Tama ba ang aking term? Mga ano, basta dyan ka mag-exercise kasi nga malamig man sa labas o pwede ka dito sa loob mag-exercise. Merong mga bed dyan, mga pasyenteng magpa-admit. Tapos may mga maraming massage, ano bang tawag dyan? Massage chair ba ang tawag dyan? Tapos may nurse and doctor. Si byenan nandoon na sa loob. Nagchika-chika sila sa doktor at sa nurse. Hindi na ako pumasok doon kasi wala man akong business sa kanila. <laughs> So ayan, ililibot ko lang sa inyo ano ang itsura ng kanilang health center dito sa sitio. Ayan siya guys, masarap magtambay dito kapag winter kasi ano, warm siya mga kabisdak. Ang mga teknik ng mga matatanda para makasave po sila ng kuryente or ng boiler, ng kahoy or ng gasoline, kung ano ang gamit nilang pampainit sa bahay. Pumupunta po sila dito sa mga health center, sa mga barangay hall, sa mga warming area, warming, meron talagang ano guys, warming and heating center para sa mga matatanda. Doon po sila nagtatambay tuwing as winter and summer kasi kapag masyadong mainit, hindi naman magtatrabaho ang mga matatanda pag masyadong mainit at malamig. Kaya may ano sila dito, center, parang bahay. May libreng lunch doon at snacks. O, ganyan kaganda <laughs> dito mga kabisdak.
Ne!
가는 걸려 나왔다.
조심히 갔다 와요.
Ne!
타고 오느냐고.
Balik tayo sa ating sasakyan. Nalulungkot pa rin ako mga kabisdak. Bago pa lang na kasi namin na-discover ba yung nag-snow. Tapos napansin namin, bakit yung snow parang gumaganon yung snow, hindi pantay. Di ba nag-snow man last week? So, doon ba namin na-discover na may dent pala doon sa bubong. So yun, ano, in-inspect na namin, meron pa doon sa may handle, yung may tinali. Alam niyo ba last week, bumisita sila sa kanilang bahay. Tapos tumawag sila kay Daddy Insoy na tapos na daw ang kanilang restaurant doon sa bayan. I-invite daw nila kami doon sa kanilang opening. So ayaw magpunta ni Daddy Insoy. Nag-refuse siya, ayaw niya pumunta doon. Tapos ano, hindi na siya nakikipag-usap guys. Yung kapitbahay namin, kapag bumibisita yan sa kanilang bahay doon, dyan sa barangay namin, lagi yan nilang ini-invite si Daddy Insoy na ano, dito maghapunan sa kanilang bahay, doon maghapunan sa kanilang bahay. Wala na, hindi na pumupunta doon si Daddy Insoy. Hindi, as in, hindi na niya po pinapansin yung aming kapitbahay. Nagapas, ano na lang si Daddy Insoy, hindi na siya, di na mohapit ba sa Bisaya pa, hindi na naghapit. Ano lang, pag dumaan sa bahay, dadaan lang sa kanilang bahay, hindi na kami pumapansin sa kanila. So, na-feel na din nila yung ano, yung parang may ano na sa amin, may bar, may ano na, may fence na, parang may ano na, nakaharang na na ano. So, gano'n na lang aming ginagawa, hindi namin sila sinisingil. Lesson learned na din sa amin yun, na hindi basta-basta magtiwala sa kahit sino.
So, gano'n na lang mga kabisdak. Although, ang truck, ang pera, pwede pa naman yung kitain, pwede pa naman ipa-repair, at pwede din tayong bumili ng bagong truck. Dito sa probinsya guys, hindi pwede kapag wala kang truck, lalo na kapag farmer ka, kasi yun po ang aming ginagamit sa aming farming. Nagkakarga kami ng mga ano doon, mga produkto namin, naga-deliver, basta lahat-lahat yan po ang aming ginagamit.
Anyways, tara na, pasok po tayo sa ating barangay hall. Oh, ayan po ang itsura ng kanilang barangay hall. Maliit lang po ito na barangay hall, guys. Yes, hindi po ako sa nagmamalaki, no. Maliit lang kasi ang aming barangay, Barangay Bangsan, kaya ang aming populasyon konti lang din. So ang barangay hall is hindi ganun kaganda, hindi ganun kagara, o hindi na ganun kaganda dito yan sa Korea mga kabisdak ha. Hindi pa ako nagkukumpara sa atin sa Pilipinas. Pero minsan talaga guys, hindi natin maiiwasan na maikumpara yung sistema dito sa Korea kaysa dyan sa atin sa Pilipinas. Aminado naman ako na ano talaga mas convenience po dito, mas madali ang kanilang proseso at ang pinakaano dito guys. At ang serbisyo dito is pantay-pantay, walang mayaman, walang mahirap, wala po silang color-color coding kung sino yung mga botante nila, kung oposisyon ka, hindi ka nila pinapansin. Walang ganito guys. Dito ko na feel, dito ko napansin mga kabisdak na iba po, as in, pantay-pantay.
Ang dali lang mga kabisdak, no? Tapos alam nyo ang bayad, 80 pesos lang. Dalawang documents, 80 pesos. Ang need lang is ID. O, ganyan sila kadali dito mag-process ng mga ano guys, papeles. Yan, barangay hall namin. Tapos pwede ka ding magkuha nito kahit sa ibang barangay hall, kahit sa ibang bayan, kahit sa ibang lungsod. Yung ano nila ba, yung system nila is centralized ba ang tamang term? Yung kahit taga dito ako sa Bangsan, pwede akong kumuha sa ibang barangay ng mga ganyang certificate, kahit ano, kahit sa ibang probinsya pa, basta in Korea, kahit sa Busan pa ako kukuha guys, maka pwede. Yung information nila is ano, kahit saan, available siya. O, ganon.
Pagkatapos sa barangay hall ay nandito na tayo sa bayan para sa ating klase, ating one-on-one class, adult class guys. Nagyaya si boss na sabay daw kaming kumain ng late lunch. Napaka-late na lunch mga kabisdak. Oh, pero marami pa rin tao dito sa restaurant na ito dahil sikat na sikat po ito dito sa aming bayan. Ganito po ang aming klase, no? Either mag-coffee shop ka, mag-coffee kaming dalawa, kakain kaming dalawa, or minsan sa office niya. Basta mag-usap lang mga kabisdak. Minsan always, hindi minsan always tumatawag. Mag-usap lang talaga, ma-practice lang yung English ni boss. Oh, yan lang po ang kanyang gusto. And for lunch, late lunch, ito daw ang aming kakainin.
Isa po ito sa paboritong ulam ni Daddy Insoy at ni byenan, ang cheonggukjang.
Cheonggukjang, made from whole and ground fermented soybeans. Ipinakita ko na po ito sa inyo sa mga previous vlogs ko. Yung brown na <clears throat> nakabalot ng plastic, available po yan sa mga supermarkets.
My friend, she
At si byenan gumagawa din po ng ganyan. At yan po ang kanilang mga side dishes.
Medyo shaky po ang ating camera mga kabisdak kasi wala po tayong tripod.
Ipapakita ko lang sa inyo kung paano. Mas masarap guys kapag ganito, nasa harapan mo niluluto ang pagkain o mas ganado ka. At ito ang kanilang mga panchan, yung nasa pinakagitna guys, baby stem po yan ng mga garlic. Yan, isa sa mga paborito ko po na panchan, baby stem na garlic. At ito may paninda din silang nurungji or yung scorched rice. Snacks po yan mga kabisdak, pwede ding buhusan mo ng mainit na tubig at higupin mo yung sabaw. Napaka-refreshing po ang kanilang ginagawa nilang tsaa, yung ano boiled na scorched rice, yung ano ba, dukot sa mga Bisaya. And then tara na, punta na tayo sa Namyun. Bago tayo pumunta sa school, sa yung elementary school, mag-drop tayo sa agricultural office dito sa aming bayan ng Yanggu para ipasa yung mga additional requirements. Yan po, oh, kita nyo mga kabisdak yung mga bundok na wala ng punong kahoy, na upaw na oh, nakalbo na. Dahil po yan sa 2 years ago, nagka-wildfire po dito. Pero buti na lang at naagapan, so hindi siya nag-spread. Wildfire guys, like sa California, nakakatakot talaga. On the way ako sa school noon, so nakita ko yung grabing mga helicopter, ang busy-busy nila guys, pati mga fire volunteers, firefighters.
Mga sundalo, police, traffic officers, kasi hindi po kinlose yung mga daan na malapit po sa area, malapit sa nasunog na bundok.
Yung drawing ni Little Insoy, umabot na sa bubong. Dati pa yan mga kabisdak, ngayon hindi na po siya nagdo-drawing dito sa loob ng kotse. Para hindi naman tayo mamutla. Ito yung lip gloss mga kabisdak. Nakita ko sa Instagram post ni Kylie Verzosa. Oh, si Kylie na yun, para nang ewan ang itsura. Maganda yan si Kylie Verzosa dati. Maganda din naman siya ngayon, pero kakaiba yung level ng ganda niya dati, no? Ito po ang kanyang gamit. Nakita ko sa isa sa mga post niya. Ito siya guys. Peachy Ballet. Peachy Ballet. Ang ano nito, ang brand nito is N Drum. N Drum. Basta nakita ko lang ito sa, marami kasi bumibili nito sa online shop dito sa Korea. Korean product to guys. Nakita kong ano bestseller to. So ano, nakigaya na din ako. Maganda. Promise, maganda siya. <laughs> So tara na, isasabit na natin itong mga documents.
May nagtanong sa akin kung ano daw ang kaibahan ng farming dito sa Korea at farming dyan sa atin sa Pinas ay napakalaki po mga kabisdak. Dahil dito, suportado ng gobyerno from planting to harvesting to selling our products. Nakaalalay po sa amin ang government.
Beef.
Before the planting season ay nagbibigay na yung gobyerno namin ng allowance para sa pambili ng mga fertilizers, pambili ng mga seedlings, mga seeds, pangrenta ng mga equipment like tractor at kung ano-ano pa mga kabisdak. At kapag magrenta naman kami ng tractor, may discount. Tas kapag bibili kami ng mga fertilizers, mga pesticides at kung ano-ano pa, may discount din. So di ba, nakaalalay talaga sila. At then sa selling, ano din, sila mismo ang bumibili. Tutulungan ka nilang maitinda ang iyong mga paninda. Pero kapag may mga direct buyer ka like us, pwede din ganun guys.
So ayun na, tapos na mga kabisdak. <laughs> Punta na tayo sa school. Sayang lang kasi nahihiya ako mag-vlog doon, mag-video doon sa loob. May gwapo na worker doon, mga kabisdak. Yung worker doon, kasing gwapo ng kanilang apple. Oh, dito sa amin sa Yanggu, marami pong magagandang quality na apples dito. At ito yung gumchi. Ang product namin ito, gumchi, sirigi, dahon ng radish, apples, melon. Itong melon na ito, yung pinakamahal sa Japan. Meron din dito sa Korea. Mahal din yan guys. Tinatawag niyang melon. At itong watermelon, subak. Watermelon in Korean, subak. Tapos rice, yan po ang aming main product dito sa agricultural product dito sa amin sa Yanggu. Ito ang mga tourist spot. Yan yung sa Sumukon. Maganda dyan pag spring. Nakapunta na kami dyan. Yan sa Hanbando. Hindi pa ako nakapunta dyan. Paksukon Museum, hindi pa rin. Ito, hindi pa rin. Yan, paggabi sa Yanggu Up yan sa bayan, sa town center. Ito, yung pinuntahan natin na Porcelain Museum. Nasa Barangay Bangsan. Sa amin ito mga kabisdak. Diyan, gusto kong pumunta dito. Mag-hiking ba? Ito, Duta yun. Sa amin din. Nasa amin ito mga kabisdak. Naka-vlog na ako dito dati. Yan. So, ayun mga kabisdak. Tapos na. Nag-pass lang man ako ng requirements. Hopefully next week lalabas na yung pre-visa. Kailangan po natin ng pre-visa sa mga seasonal farmers na family invite. Kailangan nila ng pre-visa. Visa galing dito sa Korea. Saka sila, yung pre-visa ipapadala namin sa Pilipinas sa Korean Embassy. Saka sila magpapamedical, yung mga family mo, kapatid mo or pinsan mo, saka sila magpapamedical. Medical lang kailangan. Tapos apply ng visa, working visa doon sa Korean Embassy. Ang problema ngayon, yung taga DMW or yung POEA dati, Philippine Overseas Employment Agency, ang bagong pangalan nila is DMW. Yan po ang problema ngayon. Kasi kanina yung boss ko, yung adult student ko guys, isa po siyang CEO ng agency. Yung ano dito, yung may ibang town na direct na, pero dito sa aming bayan, konti lang kasi sila na workers sa munisipyo. So, nag-assign po sila ng isang company na sila yung mamamahala sa ano, sa mga workers na Filipino seasonal farmers. Kaya bali broker ba? May broker po dito. Hindi naman sila totally broker kasi na-assign po sila ng LGU. Kaya bali, ano, ang boss nila yung LGU. Ibang company, private company nga lang. Siyempre, kumikita din sila guys kasi yun nga, ganyan man talaga.
Kasi kapag maramihan, like dito sa amin sa Yanggu, 500 plus na mga workers, 500 to 700 seasonal farmers ang hinahire nila taon-taon. So, hindi po kayang i-manage yan ng taga-LGU. Kaya kumukuha po sila ng mga private company na siyang mag-manage sa lahat-lahat, processing, house, lahat guys, sila na po ang nag-manage. Kaya, ano, ganun ang sistema dito sa aming bayan. Unlike sa ibang bayan ng Korea na konti lang in-hire, less than 100 lang ng mga seasonal farmers, wala na po silang brokers or agency dahil kaya po yung i-handle ng LGU mismo. So, yun po. Ang ano, grabe yung sakit sa ulo daw ngayon ang DMW, sabi ng boss ko kanina. Kaya ang plano nila next year, hindi na po sila kukuha ng taga-Pinas kasi sakit daw sa ulo mag-process ng mga documents sa Pinas. Napakatagal at magasto. Maraming cheche boreche, mga useless na mga documents, mga useless na process like interview or whatsoever. Mayroon na po silang working visa from the Korean government pero pinipigilan po sila ng POEA or ng DMW. Marami po silang mga gustong hinihinging mga dokumento. So yun, na ano na puno na yung stress ng aking boss. So gusto na niyang palitan next year, hindi na po sila mag-hire ng taga-Pinas. Sayang lang. May mga iba, hindi naman, lahat naman guys, OFW, kahit saang panig ka man ng mundo kapag OFW ka, hindi lahat maswerte tayo sa amo. Swerte lang kung makaamo ka ng maganda, na mabait. Meron talagang hindi mapalad, hindi maswerte na ano ka talaga, na matunong. Matunong ka sa ano ba, unlucky ka, yung amo mo is hindi ganun kabait, masamang ugali. Ganyan naman talaga. Kahit saang panig pa ng mundo ka magtrabaho guys, paswerte-swertehan naman talaga. So ayun, yung iba pa nga is pinapatay. Walang case na ganito sa Korea na pinapatay. Ano dito, maltreatment at hindi yung salary, hindi tumpak ba ayon sa kanilang kontrata, hindi ibinibigay ng maayos ang salary. May nangyayari naman talagang ganyan. So, yun ang rason ng DMW bakit nila iniigtingan yung pagpapadala ng mga seasonal farmers. Sayang lang kasi may mga matitino na mga employers, tapos may mga matitino din na mga workers na gustong bumalik dito para magkumita ng pera, pero nahaharangan sila sa DMW. So yun po ang problema. Walang problema dito sa Korea, wala silang problema kung pwede man sila mag-hire sa laing nasod sa ibang bansa, like next year ang plano nila sa Cambodia. Sayang lang yung mga gustong mag-apply na seasonal farmers dito sa Korea, sayang lang kasi hindi na po sila kukuha next year. Sakit kasi sa ulo ang DMW. So, ayun, medyo ako din mai-stress na rin ako dito. Nag-prepare na ako sa sarili ko kasi itong kahit family invite yan mga kabisdak, pag ang DMW na talaga last year, ganun din ang DMW. Supposedly si Kuya Sanam at Lungkoy is darating sila dito sa Korea ng April
Last week of March sana ang plano, pero ano na, April na sila guys. Second week of April na sila dumating ito, first week of April. Tapos yung gasto talaga at yung pabalik-balik sila sa Manila, ay pabalik-balik, yung pupunta sila Manila, tapos mag-stay pa sila doon sa Manila, tapos hindi nila malaman kung kailan, kung tatanungin mo ba, kailan sila pwede makalipad dito, kailan matatapos yung mga transaction nila sa DMW, wala silang maisagot. Sasabihin nila na maghintay. Maghintay ka dyan, maghintay kasi kailangan ng special exit clearance, kailangan ng ganito, kailangan bumayad ka sa OWWA, mag-apply ka sa OWWA, ganun. Daghan, marami po silang process, marami silang hinihingi. So yung, ano pa, may PDOS pa na, bakit pa i-PDOS? Ano naman sila dito, 5 months lang, may PDOS pa. So gastos po, magastos talaga mga kabisdak yung ano, pag, ano, yung sa DMW na part. So ewan ko, sabi ng boss ko kanina, parang ayaw ng gobyerno mo na tulungan yung mga mamamayan niya na kumita ng pera. Parang gusto ng gobyerno mo na manatiling purita, manatili daw na ano, mahirap yung mga mamamayan. Parang may point din siya kasi yung gobyerno natin parang wala man ginagawa para tulungan ang ating mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino ba. So ayun, na-stress din ako mga kabisdak. So tara na, punta na tayo sa klase.